Ko nga kayo, Regional Director, sino kaya ang nagsasabi ng totoo? Tinatanong ko po kayo, RD, after seeing all the pieces of evidence and listening to the testimonies of your people and of the alleged victims of your people, sino po kaya nagsasabi ng totoo? Will you please answer?
Yes, sir.
Ano ang yes, sir?
The court will decide who is telling the truth.
Anong korte ang nagsasabi? Anong korte ang sinasabi mo? Wala naman sinasabi rito korte eh.
Being the regional director of Bureau,
Tinatanong kita sa ang iyong personal opinion after listening to the testimonies and looking at the video which will not lie, ano sa tingin mo? Akala mo kasi titigil doon yung pagtatanong ko eh. Alin ang mas magandang puntos?
Personally, sir, parehas pa rin sila.
Parehas. How about the provincial director of Laguna? What is your personal opinion?
Sir, based on the records provided for by the San Pedro City, sir.
Hindi ko po sinasabi yung records na ng San Pedro. You listen to my question.
Yes, sir.
Ang tanong ko, nakinig ka sa testimonies ng iyong mga tao at ng mga tao na naging biktima ng iyong mga tauhan at saka yung video. Ano ang personal opinion mo? Sino ang mas may magandang punto?
At mapapatunayan po yan na sila po ang nandyan. Then we will conduct a thorough investigation, sir.
Hindi ko naman tinatanong kung ano yung gagawin mo eh. Ang tinatanong ko sa iyo, anong nasa isip mo ngayon? Di ba?
We will provide, sir, yung necessary steps, sir.
I am not asking what you will provide. I am asking, ano sa tingin mo ang nasa tama?
Sir,
Yung iyong mga tauhan o yung mga kuan?
based sa record, sir, I will stand with the report, sir, ng ating PNP, sir, San Pedro po, sir.
Yung chief of police, may I ask?
Sir, we will wait for the ano, sir, for the
Hindi ko po tinatanong yon. Ang tanong ko sa iyo, ano sa tingin mo ang nasa tama? Yung tauhan mo mismo o yung mga naging biktima?
Sir, we will wait for the investigation po, sir.
I'm asking for your answer. You want me to move to cite you in contempt for not answering my question? Ha? Tinatanong kita.
Yes, sir.
Sumagot nga yung mga nauna sa iyo, mas senior pa sa iyo eh.
Yes, sir. Yes, sir.
I'll walk you there.
Ano ang sagot mo?
Pareho pong may point yung ano, sir, yung sa side po ng suspect and sa side po ng ating operatiba, sir.
Mr. Vice Chair, ano po sa tingin ninyo?
Your Honor, based on the object evidence and documentary evidence thus far, it appears that there is some credibility coming from the testimony of the private parties here, sir. Sa halimbawa po ay yung CCTV, mapapatunayan na naman yun na kung totoo yun, maliwanag na nangyari yung pag allegedly huli doon kay Kilaw ng vicinity ng between 1:31 hanggang alas 2:30. At subalit doon sa kanilang mga sinumpaang salaysay, eh, mga 7:30, 7:40 daw. Aming titignan yung pre-ops operation sa PDEA kasi bago dapat magkaroon ng buy-bust operation, eh meron dapat coordination. Meron dapat intelligence case build-up muna bago mag-conduct ng buy-bust operation. At ito eh meron din itong pre-ops operation. Tatlong hanay na coordination dapat sa PDEA na ginawa. At hindi naman ito surprise, hindi naman to on the spot eh. Mukhang sinasabi nila eh pinag-isipan na nila ng matagal. Kaya dapat eh may coordination.
Ang dahilan kung bakit ganun ang tanong ko, para maturuan ko kung sino man po yung mga naging biktima, kung saan nila ipa-file yung kaso. Kasi kung ipapile ko yung kaso doon sa regional director, ay hindi ko na ipa-file. Kasi bias na yung opinion mo, Mr. Regional Director. Eh. Tama yung sinasabi ni Vice Chairman. Kaya I would advise yung Attorney Leonardo, kayo po ba ang magfa-file ng kaso? O hindi? Kung kayo magfa-file ng kaso, huwag nyo nang i-file sa regional director yung kaso. Kasi bias na eh. Kitang-kita naman eh. Any person in his right mind after seeing this, knowing that the CCTV will not lie, eh, papaboran ko yung mga nagrereklamo. And in the spirit of transparency, yung unang kaso kung bakit nasusundan ito ay dahil doon sa kaso na nangyari sa Antipolo at na-dismiss yung mga involved doon. So in the spirit of transparency, I will see to it na yung mga taong yan ay madidismiss at mapapailan ng criminal case as I did doon sa mga pulis na nag-operate doon sa syudad ng Antipolo. I am amazed, Gerald Gases, na gano'n ang pag-iisip mo, being the RD. There's a limit to protecting your men.
And upholding their moral and welfare. Alam niyo po ba yung rules dito sa participation ng mga abogado?
Yes, Your Honor.
Yes, thank you. I'm just reminding you of the rules. Ano po? Now, PDEA, meron po kayong sistema na pinagsasubmit ninyo yung mga barangay officials ng listahan ng mga drug dependents at drug users and drug pushers sa kanilang barangays. Di po ba?
Yes, sir.
Yes. And this is done with the municipal or city government. Tama rin po.
Yes, sir. Through CADAC or MADAC.
Yes. Together with the Dangerous Drugs Board and your office. Tama?
Yes, sir.
Yes. And therefore, nandun yung mga listahan as recommended by the barangay officials.
Yes, sir.
And then, binabalik ninyo, pag-validate nyo na totoo.
Yes, sir. With the PNP, sir.
Yes. Now, may I ask the station commander or the chief of police, kasama ba siya sa listahan? Si yung naging biktima? Is his name in the list of drug pushers, drug users, or drug dependents insofar as the list of the barangay officials or the concerned barangay officials are concerned?
Yes, sir. Is a newly identified listed, sir.
<laughs> God sake. Newly? Ang tinatanong ko sa iyo, narinig mo ba yung pagtatanong ko doon sa PDEA? Merong nire-require sila na mag-submit yung mga barangay officials na listahan sa kanilang barangay yung mga drug users, drug pushers, at saka drug dependents. Now, ikaw, hepe, alam mo dapat yun eh. You're just telling me your ignorance of the law. Kung hindi mo alam yun. Kung ako, congressman na, matagal na ako nag-retire, alam ko. Do you know na meron ganon?
Yes, sir.
Yes. Ngayon, nasaan yung listahan na yon? Anong listahan na pinagbasehan mo na nandun yung pangalan ng tao?
Sir, we have may category po tayo, sir. Meron kasi na ano sa under po si
Listahan mo, listahan ng barangay officials.
sa barangay po nag-start yan, sir. Yung newly listed po, sir.
Yes. Chief of Police ng San Pedro ay sinabi niya na nasa listahan.
Is that
Newly listed po, sir.
newly listed? <laughs> After the fact. You know, kahit na newly listed, pag wala doon, I will charge you for perjury. And I'm not joking. Kasi ayaw ko yung nagsisinungaling dito eh. Sa committee namin. And if what you are answering is not true, I will, kasi inulit ko na sa iyo eh. I'm making it of record na ang sagot mo ay nasa listahan. At saka, dinagdag mo, newly listed. It is of record. Okay? So, inutusan mo sila talaga.
Copy po, sir. Yes, sir.
And therefore, you are responsible kung ano man mali o tama na kanilang ginawa.
Yes, sir.
I'm laying the predicate para habulin kita sa command responsibility.
Yes, sir.
Oh, so, aminado ka na iniutos mo. And therefore, as their chief of police, you are responsible whatever wrong they would have committed.
Yes, sir.
In your statement a while ago, you stated na meron pang CCTV doon sa 7-Eleven.
Yes, Your Honor.
And did you ever try o sinubukan niyo po bang kumuha ng kopya nun?
Yes, Your Honor.
Kasi pag meron pang pangalawang CCTV at nandun din yung mga oras at yung mga nangyari doon, eh sinusuportahan yung una niyong CCTV. Now, ano po ang sagot sa inyo ng 7-Eleven? Paki-on po yung mic ninyo.
Request lang po ng pulis ang ini-entertain po nila.
Alin po? Request ng police.
Request lang po ng pulis ang ino-honor nila.
So, base po dun sa sagot ninyo, nasa kanila pa yung kopya ng CCTV na yon?
I told to manager na kasi nag-exert pa po ako ng effort na makuha yon. Nagsalita lang po ako sa kanya na please preserve yung event na sinasabi niya na related daw sa buy-bust operation.
Kasi kasama na rin yan dun sa aming papandayin na batas na kung yung tumitingin dun sa CCTV ay makita niya na may krimen na nangyayari, dapat i-report na niya kagad sa kapulisan. Ano po yung listahan ng mga ebidensya na isinubmit niyo sa office ng prosecutor? Meron po bang kasama yung motor na gamit ng tao?
Doon sa certificate of inventory.
ay it appears na wala po yung motor po, Your Honor.
Yung pong bisikleta na sinasabi, wala din po doon.
Based on the record at hand that certified that no bicycle was appeared on the
Doon po sa pamilya ni o kapatid ni Mr. Kilaw. Yung motor po ba ng kapatid po ninyo eh naandyan pa?
Ibinalik nila, Your Honor, a day after.
A day after.
Yes, Your Honor.
Pero yung bisikleta, wala.
Wala po.
Okay. Paano nyo inumpisahan na planuhin na hulihin si Mr. Kilaw?
Bali po ang nangyari po dyan, Your Honor.
Hindi, paano nyo inumpisahan?
May information po si Patrolman Tamaray, inirelay po sa akin.
Alin? May information si...
May information si Patrolman Tamaray na alleged nagbebenta ng droga sa may putol. Inirelay niya po sa akin yung information na yon.
So, would that show? O pinapakita ba niyan na hindi niyo pa alam na kung kasama si Mr. Kilaw sa drug list ng barangay? Kasi ang isda nahuhuli sa bunganga niya eh.
Hindi pa po.
Oh, so hindi niyo alam. Eh bakit alam ng hepe ninyo?
Pagkatapos na po ng operation, na-verify na po namin.
So, ibig mo sabihin, hindi mo rin pinaalam sa hepe mo na kayo magko-conduct ng operation laban kay Mr. Kilaw.
Sinabi po namin.
Sinabi mo nga after the operation eh. Before the operation, sinabi mo ba?
Yes po.
Ano po ang ginawa po ninyo? In accordance with your police operational procedure, POP manual.
Pagkatapos po ng information, na-verify po ni Patrolman Tamaray yung information na na-receive niya.
Ay, hindi. Teka, teka. Let me stop you there. May impormasyon si Sergeant Tamaray na si Mr.
Yes po.
Kilaw ay nagbebenta ng droga.
Yes po.
Oh, after that,
Nag-conduct po si Patrolman Tamaray ng verification.
yes, because that is required by your manual. You have to vet kung totoo yung impormasyon na natanggap.
Yes po.
Oh, siya mismo ang nag-vet.
Yes po.
O anong lumabas dun sa kanyang kwan?
Base po sa verification na ginawa ni Patrolman Tamaray, positive po na may nagbebenta nga po doon sa may putol ng hinihinalang illegal na droga.
May nagbebenta. Hindi pa niya alam na si Mr. Kilaw yon.
Your Honor, may I request Patrolman Tamaray to answer? Siya po kasi ang nag-verify.
Sige.
Good afternoon, Your Honor.
When you got the information,
Sa confidential.
Teka, teka. When you got the information, nung nakuha mo yung impormasyon tungkol kay Mr. Kilaw, sinabi mo kaagad sa team leader mo?
Yes po, sir.
Yes. O, eh, tapos sabi niya, hindi pa niya alam kung si Mr. Kilaw ang kwan eh. Target ninyo eh. Di ba? Oh, so alam na niya from the start na si may target kayo na si Mr. Kilaw.
Regarding po dyan, sir,
Sagutin mo yung tanong ko. Hindi ko tinatanong kung regarding that or what. Sagutin mo yung tanong ko.
Kilala po namin sa alias po, pero yung buong pong pangalan, hindi po namin alam. Alias lang po ang binigay sa akin ng informante po namin.
Oh, sige. And that is precisely the reason why kailangan mong i-vet o i-validate yung info.
Yes po.
So, ano po yung action ninyo para mag-validate?
Nalaman na po namin yung information ng pangalan niya po nung nabuy-bust na po namin siya at natanong ko po kung ano po pangalan niya. Pero ang information po na ibigay sa amin po is alias lang po.
<laughs> Nalaman niyo yung pangalan niya nung na-buy-bust na.
Opo.
Oh. Alam mo, iyo, ang sabi ng aking magaling na abogado noon, kung magsisinungaling ako, yung pinakamalapit sa katotohanan. Eh, yung pagsisinungaling mo, malayo sa katotohanan, iho eh. Ibig mong sabihin, nag-operate kayo sa isang tao na hindi nyo alam ang katauhan. Eh, ikaw, sinabi mo mismo na ikaw ang nag-validate ng info. That is precisely the reason why I'm asking you, paano mo binalidate yung info? Kasi that is part of your operations dapat. You have to validate the information. Kasi baka pinainan lang kayo ng maling impormasyon eh. Di ba? Ganun ang purpose ng procedure na yon. Iyo. Kaya pala, sabi <laughs> ni Kong Yamsuan, kaya pala newly listed eh. Kasi nung nahuli ninyo, saka nyo pinalista eh.
We would like to remind the ano no the resource speakers to be honest, no. Otherwise, alam niyo wala pa kaming nako-cite in contempt dito ha. Baka first time to. Kaya be truthful, please.
Ulitin ko, sinabi ni Congressman Regencia, papunta pa lang kayo, pabalik na siya. Ako, nakabalik na ako at lahat eh. Naging congressman na nga ako at nag-iimbestiga pa rin eh. Tapos ganyan pa rin ang pagsagot niyo po sa akin. Ha? Oh, iho. Inoperate niyo isang tao na hindi niyo alam ang pangalan, ang tunay na pangalan. Binypass at lahat ninyo, nalaman niyo lang yung pangalan after the operation. Alam mo, iho, lalo mo lang, ano to, dinadagdagan yung aking, ano to, yung eagerness. Hindi ko alam ang Tagalog nun. Baka alam mo, Congressman Regencia. Yung gigil, sabihin na natin, na kailangan mawala kayo sa serbisyo eh. Oo, sa totoo lang. Kailangan mawala kayo sa serbisyo.